Flawless. Nauso yung salitang yan nung naglabasan ng mga produktong pampaganda sa mga commercial. Yan ang ginagawang standard ng kagandahan. Kailangan daw ay flawless. Kaya tuloy, lahat na lang ng uri ng pampabago sa sarili, makikita mo na halos na binebenta na. Yung natural na kulay natin na ina-admire ng mga foreigner, eh gusto naman nating paputiin. And take note, kailangan pantay pa ang pagkaputi. Hindi pwedeng mukha lang tapos yung liig ibang kulay. Pati yung mga nananahimik na kilikili, eh tinutugis na din ng mga produktong pampakinis at pampaputi sa ngalan ng pagiging flawless. Mga peklat na kailangan mawala, mga marka ng pakikibaka na dapat ay burahin. Hindi naman masama kung gusto mo maging presentable, pero sadyang may kagandahan sa kabila ng pagiging hindi flawless. Hindi natin dapat isipin na yung flawless lang ang maganda, na kapag hindi ka nabilad sa araw, hindi pasmado ang iyong kamay, hindi naglabasan yung mga ugat sa kamay at paa dahil sa pagtatrabaho, o wala kang kalyo, eh yun na ang pamantayan ng kagandahan. Mali yan. Yung katawan ng ating mga magulang na napagod, nahirapan, nagpursige, at madalas wala pang panahon at budget para gumastos pa sa mga beauty treatments ay maganda din. Ang mga kalyo sa kamay, pasma at iba pang imperfections, pinaghirapan din naman nila yan. Ang mga iyan ay hindi dapat ituring na kapangitan dahil yan ay produkto ng kanilang kasipagan at pagnanais na alagaan at itaguyod ang pamilya. Yung peklat ng misis ko sa tuhod, eh resulta ng pagnanais niyang samahan akong magbike. At para sa akin, yung mga peklat na yon na bunga ng pagnanais niyang maging kasali sa mga hilig kong gawin ay kagandahan. Hindi siya maituturing na flawless, pero may sariling kagandahan ang ganoong mga imperfection sa ating katawan. Sabi nga sa Bible, kung gusto ninyong maging maganda, huwag sa panlabas lang tulad ng pag-aayos niyo ng buhok na nilalagyan ng mamahaling alahas at pagsusuot ng mamahaling damit. Sadya namang lilipas ang kagandahang pisikal kahit anong pigil natin dahil tatanda tayo, magkakasakit, magbabagong anyo tayo. Ang mahalaga ay kung paano natin ginagamit ang ating katawan para sa ikabubuti at ikararangal ng ating Diyos. Hindi ang pagiging flawless sa pisikal ang sukatan ng tunay na kagandahan. Dahil ang kagandahan ay mas malalim at mas higit pa dyan. Hindi mo naman kailangang pabayaan ang iyong sarili, pero hindi din naman dapat ikahiya ang mga imperfections na bunga ng iyong pagtupad sa layunin ng iyong buhay. Hindi kinakahiya yan. May sariling ganda yan. Oh, smile na at asa ka pa.